Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat nandito ngayon. Isa sa anak ni Tita Babe, si Sir, anong pangalan niyo po?
Joey Mercado po.
Ah, sir, ah, anong taon po nag-umpisa tong ah, Tita Bebs Special Halo-Halo?
Actually sir, nag-umpisa ito way back nung pandemic time, yung mga panahon na hindi masyadong naglalabas yung mga tao. So, doon siya nag-start.
Ah, sir, ito yung ah, malimit itanong ni BOKNOYpalaboytv. Ano yung ah, maipagmamalaking lasa na talaga naman tatatak sa panlasang Pinoy ng Tita Bebs Halo-Halo?
Masasabi ko lang yung lasa niya is hindi siya nakakasawa, hindi siya ganun katamis, saktong-sakto lang. Yan.
Ah.
Plus yung mga ingredients niya is hindi siya artificial. Puro homemade talaga yan.
Ayan sir, ah, i-invite mo sila, ah, exact location po.
Ayan po, ma iniimbitahan ko po kayo na pag may pagkakataon kayo na tangkilikin ang aming produkto. May branches po kami dito sa Silangan Bayog, sa Bayan ng Los Baños, at isa dun sa Lopez Avenue papuntang U P area. Sana po makabisita kayo. Maraming salamat.
Ah, sir, yung isa pang branch nyo sa Calamba.
Ah, sa Calamba po, actually, sister company po yun. Sa bale, mother-in-law ko naman po yung nagmamanage doon. Sana uh, mabisita nyo rin po.
So ayan guys, isang mapagpalang hapon at pinaunlakan tayo ni sir. Ayan, isang ah, mula kay BOKNOYpalaboytv. Ayun, sir. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, BOKNOYpalaboytv. Mulit muli na naman maglalaboy si BOKNOYpalaboytv at hahanapin natin ang bida ng karsada at bayani ng masa. At dahil summer ngayon ay patok na patok ang mga pagkain at inuming pampalamig. At kaya nga nandito tayo ngayon sa zero one seven five Silangan Street, Bayog, Los Baños, Laguna. At ating titikman at talaga namang patok na patok na panlasa ng Tita Babes Special Halo-Halo. Kaya mga padyak, mga ka-viewers, tara na at ating tikman ang masarap at dinadayo dito sa Bayog, Los Baños, Laguna. Kaya mga padyak, mga ka-viewers, mga kabuknoy palaboy, at mga ka-food lovers, tara na at ating tikman at talaga namang katakam-takam, malasa, pinong-pino at punong-puno ng sahog na talaga namang walang artificial flavor na halo. Kaya mga padyak, mga viewers, mga kabuknoy palaboy, mga ka-food lovers, tara na at ating tikman ang Tita Bebs Special Halo-Halo dito sa Bayog, Los Baños, Laguna. Tara na!
Silangan Street Bayog Branch will accommodate all online orders and walk-in and orders to pick up. Strictly no dine-in. Silangan Street Bayog Branch will accommodate all online orders, walk-in, and orders for pick-up only. Strictly no dine-in.